Nakikita nyo ba yan? Good afternoon. <laughs> Dito sa curry tree leaf na to. Itong curry tree na to. Yan, merong dove. Hindi ko alam kung anong ibon na yan. So, dyan siya gumawa ng kanyang nest. At ngayon ay nangingitlog siya. <laughs> Diba? Yan. Dito sa aking munting halamanan. Ito, ang bilis niyang lumaki, promise. Dinala ko siya sa, galing ito ng Pinas nung pumunta ako dito nung, ano ba, 4 last month. Mag-isang buwan na ganyan na siya, oh. Ikalbo yan noon. Ngayon, ang laki. Ayan, oh. Mabilis palang mabuhay yan. Yan, ang ganda, mga, ano, kapatid. Mga ka-hopeful, ayan, oh. Oh, ito. Pwedeng gawing Christmas tree yan. Diba, oh. Tinanim ko din ito dati. Naglalakad ako ng aso at kumuha ako dun sa nadaanan namin ni Tilly. Ayan. <laughs> Nabubuhay na din siya. Ito din. Ito, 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 ito. At ito din sa park. Kinuha ko lahat yan doon. At iyang orchids na yan din, ginupit ko din yan. Ito galing din sa Pilipinas. Dinala ko dito lahat. At may isa pa dito. Ito. Para sa, ano, loob ng bahay. Ayan. May nadaan na eroplano.
Ayun, oh. Ayun! Naging mataas. Ingay. Balik tayo kay Birdie. Ayan siya. Oh. Pang anong araw na niya yan dyan? Magwa 1 week na. Ayan. Siguro, bago ako umalis, bago ako umuwi, naka-ano na siya, naka-hatch na siya. Ayan. Di ba? Meron ulit. Wala, nakadaan na siya. Bye. Di ba? Ang ganda ng curry tree leaf. Mababa lang yung kahoy na yan. Kaya pwede kong abutin yung ibon. <laughs> Yan, mga ka-hopeful. Mga kapatid. Bye-bye.